Tatandaan, diyan ka nagsimula. Yung isang daang piso nila ang bumuhay sa'yo nung ikay walang-walang animal ka. Isipin mo, sumikat ka, eh pangit ka. Diba? Ang dami nagpapapicture sa'yo dahil pa- kahit pangit ka. Eh, hihiyain mo pa. Tingnan mo naman itsura nung nagpapapicture sa'yo at saka sa itsura mo. Dapat kung binigyan ka ng pagkakataon ng Diyos na mapunta ka dyan sa ganyang pedestal, lalo kang maging mapagpakumbabang animal ka. Biruin mo, ang haba, ang layo ng pinanggalingan, pipila ng tatlong oras para lang makita yung diwatang engkantong lubog ang panga. Uh, bago yung sasabihin, lilipas ka rin kuya, busy ako. Meron pang isang O F W, tinalikuran niya. Galing yata ng Saudi o galing ng Kuwait. Ay tinalikuran, ay di gago tong lintik na ito. Eh tignan mo naman yung itsura ng diwatang lubog ang panga. Ay mukhang kabayo eh. Eh tapos eh kung makaisnab ng tao, mukhang dugyot. Alam mo yung dugyot? Oo. Ay kung mang isnab ng tao, ganun-ganun na lang. Ay, masakit sa damdamin yon. Diwatang lubog ang panga. Advice ko lang sa'yo. Oh, maging makatao ka na, ha? Huwag kang magyayabang. Oh, tandaan mo. Dapat pag binigyan ka ng Diyos ng pagkakataon na umangat sa buhay, ay mas lalo ka maging mapagpakumbaba at mas lalo ka pagpapalain. Yung magyabang, okay yon. Pero yung manghamak ka ng kapwa, ay hindi yun okay. Katulad nung may nagpapabati sa'yo, galing pa sa malayo, ay sabi mo, ililipas din yan, kuya. At yung sinabi mo pa na ano, na hindi mo ikayayaman ng isang daang piso ng iba, ay walang yakang. Oo, maging mapagpakumbaba ka at nang lalo kang pagpalain. Okay lang yung magyabang ka, yung, oh, mayaman na ako, marami na akong ganito. Okay yon. At least wala kang tinatapakan. Pero, yung manghamak ka ng maliliit na tao, hindi yun okay. Ha? Eh, sabi ko sa'yo, tingnan mo, palubog ka. Nagalit tuloy sila sa'yo. Mas lalo ka maging mapagpakumbaba. Alam mo kung bakit? Mamahalin ka ng Diyos. Kasi kapag ka minahal ka ng Diyos, unstoppable ka. Kahit anong gawin nila sa iyong pang, panghila sa baba, pag minahal ka ng Diyos. Buti pa ang yabangan mo yung mayayaman. Yun! Lilipas din yan, kuya. Tapos nagsabi ka pa na, hindi mo ikayayaman ang kanilang isandaan. Pag nakita kita, baka kaltukang kitang pangit kang mukhang ulikbang kabayon, lubugan pa nga eh. Magpakababa ka hanggat may oras pa. Baguhin mo yung ugali mo. Tanggalin mo yung attitude mo. Tandaan mo, yung mga maliliit na yan na vlogger na nag-angat sa'yo. Without them, you are nothing but a garbage lubugan pa nga copycat. At may soft drinks pan libre. Siguro naman sa limang buwan, kaya namin pakainin yung buong N C R lahat ng street dweller dyan. So magbago ka. I'd have no time for bullshit, Diwata. Oo, wala akong time sa bullshit eh. Ako mayabang ako, pero pag sinabi ko, taga mo sa bato mangyayari at gagawin ko. Kahit na ibuwis ko pa yung buhay ko, basta pakinabangan ng mga mahihirap na tao.
Natuwa ako minsan sa tagumpay mo. Sabi ko, hindi hadlang ang kahirapan para makamit ang pangarap. Pero sana, nung binigyan ka ng Diyos ng pagkakataon na makarating ka sa pedestal sa tulong ng mga maliliit na vlogger, sana hindi ka nagkaroon ng ganyang klaseng attitude. Yun yun. Bibigyan kita ng chance. Tatanungin niyo ako, oh, sino ka para magbigay ng chance? Hindi, ako lang naman yung magpapabagsak sa'yo pagka nabwisit mo ako. Seryoso yun. So ngayon, kung magbabago ka, baka magbago rin ang isip ko. Okay lang yun, magyabang ka dun sa matataas. Huwag na.